So, good morning, class. Mr. Manzano, please lead the prayer. So, sit down, class. So, attendance natin. Aljas, Borja, Kaulaw, Santiago, Tula. Okay. So, ang topic natin ngayon ay tungkol sa malasusing banghay aralin sa edukasyong pantahanan at pangkabuhayan, no? Tungkol sa mga bahagi ng makinang dipadyak. So, unang-una is yung spool pin. So, ang spool pin is lagayan ng karete ng sinulid na pangitaas. And then, pangalawa, presser foot. So, ito yung umiipit sa tela habang tinatahi. Pangatlo is tension regulator. Bahaging nagpapaluwag o nagpapahigpit ng tahi. And then, thread guide. Gabay ng sinulid mula sa spool pin hanggang karayom upang hindi mawala sa lugar. And then, yung thread take up lever. So, humihila sa sinulid na panahi sa tela. Stitch regulator, bahaging nagpapaikli o nagpapahaba ng tahi. Needle clamp, humahawak sa karayom ng makina. And then, pressure bar lifter, nagbababa o nagtataas ng presser foot. Balance wheel, so ito yung gumugulong sa ibabaw na hinahawakan kung sisimulan ang pag-aandar o ihinto ang pananahi. Bobbin winder, kidkiran ng sinulid sa bobina. And then, stop motion ko, ang malaking tornilyo na nakakabit sa balance wheel na siyang nagpapahinto. Thread dog, bahaging nasa ilalim ng presser foot na nagtutulak sa tela habang ito ay tinatahi. Bobbin case, kaha na lagayan ng bobina. And then yung bobina o bobbin is lagyan ng pangilalim na sinulid. Drive wheel naman is malaking gulong na pangilalim.
And then meron ding belt, is belt yung puliyang nag-uugnay sa balance wheel at drive wheel. Belt guide, yung mga patnubay sa Korea upang hindi mawala sa lugar. Treadle is tatapakan na pagpapaandar sa malaking gulong habang nananahi. So ngayon guys is magkakaroon tayo ng activity and then sasagutan nyo lang ito in just 10 minutes. Okay mga bata, ngayon ay bibigyan ko kayo ng activity. So ito yung activity ninyo is sasagutan nyo ito sa kalahating papel and then ipapasa nyo sa akin after 5 minutes. Okay mga bata, ipasa nyo na ang inyong papel sa harapan. Mansano, kolektahin ang mga papel at ipasa sa akin. So mga bata, bago tayo magtapos sa ating tinutukoy ngayon is gusto ko kayong bigyan ng takdang aralin. So, base dito sa naituro ko sa inyo, magbigay kayo ng 5 parte ng dipadyak o yung 5 bahagi ng makinang dipadyak. And then, ipapasa nyo ito sa akin bukas sa aking klase. So, yun lang. Goodbye, class!